Ayan, good evening, good evening mga idol. Lalong-lalo na sa mga batang Kinacao dyan, mga kababayan ko sa Kinacao, Bagabag, Nueva Vizcaya. Ito ang ating vlog ngayong gabi. Uulam tayo ng ampalaya, dahon ng ampalaya mga idol. Lalagyan natin ng kamatis, sibuyas, bagoong isda, bagoong sa Ilocano. Kaya dati mga idol, naalala ko nung nasa probinsya pa ako nakatira. Eh, nangunguha kami ng mga ampalayang ligaw sa kaingin. Marami yan, kalat sa kaingin yung mga ampalayang ligaw. May mga bunga pang maliliit. Kasama yun. Libre na ang ulam. Kasama ko si Roderick Paulate. Hindi pala, Roderick Pablo. Ayan, shout out sa'yo, Roderick Pablo. Kumusta ka na dyan sa Kinacao? Panoorin mo ang aking video dahil magluluto tayo ng salad ng ampalaya. Tara mga idol, samahan niyo ko. Ayan, dahil dito meron na akong nakahandang mainit na tubig. Ilalaglag na lang natin yung dahon ng ampalaya mga idol. Magluto. Nagpakulo na ako ng tubig, nakaprepare na yan. Dahil Boy Scout tayo palagi. Hindi naman yung kulong-kulo masyado, half cook lang yung ampalaya para pag kinain mo eh medyo malutong. So ayan mga idol, mga batang Kinacao, pwede na to. Hindi naman natin pwedeng i-overcook yung ampalaya. Tatanggalin na natin. Kasi hindi masarap pag overcook yung ampalaya, mapait yan. Baw mga idol, iinumin pa rin natin yan dahil gamot yan. So ayan na mga idol, lalagyan lang natin yan ng kamatis tsaka sibuyas. Yan. At syempre, ang bagoong ng paborito ng mga Ilocano. Ayan. Okey na to. Shout out kay Mami Grace. Okey na to. Kain na tayo mga idol. Ayan mga idol, kain na tayo. Ito na yung salad na dahon ng ampalaya at bagoong. Ayan. Ito nga pala yung sabaw ng pinagpakuluan ko. Lagyan ko ng konting bagoong tsaka bawang. Ay, sarap, sarap ng pagkapait. Oh. Ah. Kain na tayo mga batang Kinacao, mga idol. Shout out sa ating mga kapwa content creator. Kumain na ba kayo mga idol? Ulam naman natin ngayong gabi itong ampalaya, dahon. Ito'y lutong probinsya, lutong Ilocano, puro-puro. <coughs> Sarap ng pagkapait niya. Ayun, simpleng-simpleng ulam. Solved na. Tapos yung pinagpakuluan ng ampalaya, oh. Ang sarap ng pagkapait. Gamot sa ano yan? Gamot sa mataas ang sugar. Huh? Sarap ng pagkapait. Ito mga idol kasi healthy ito. Yung ampalaya. Para yung sugar level mo, eh, bumaba. Para lang ako nasa kaingin. Doon lang may kaingin. Nasa bundok kami. Ganito lang inuulam. Basta may bagoong isda. Ayan, okey na to. Shout out kay Mami G, Tan Felix. Okey na to. Thank you Lord sa biyaya. Thank you sa ulam. At syempre, thank you sa mga kapwa kong content creator na lagi nakasuporta sa akin. At syempre, sa mga batang Kinacao dyan, shout out sa inyo mga batang Kinacao. Suportahan nyo ang aking video para lalo tayong ma-inspire gumawa ng mga video. Mabuhay po tayo lahat. Bye-bye.